Sing-sing, oy, sing-sing.
Maya, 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 isang ikot. Yan, yan, yan.
Sing-sing.
Yun.
Yo!
Ano, pag na ito, puta na, kabuhala ako.
Ay, ilag na yan.
Lapit na yan.
Malapit na yan.
Ay, mga saan na yan? 40.
40 pa?
Puro pa? Sa'yo, mababaw na.
40 pa yun? Ah, ngayon pala magano yan.
Eh, sandaan lo ay yan. Ganda pagkasabi niyan.
Meter pala, meter.
Kasi, bagong area.
Bagong area, no?
Puta, akin puro lamar na madlas doon.
Size.
Tatlo na sana laman na, puro tanggal.
Sige lang, area ba, tsagaan na lang natin. Ganda pa naman balita doon sa ibang area, oh. Sige lang, oh, mayroon man dito, di. Tsaga na lang. May magandang balita na muni-muni ako.
Malapit na ito. Mga 40 na lang.
Dito na dito sa kanan ni ano.
Malapit na mga 40.
Dito sa kabila, ilusot. Dito sa kabila, eh, dito. At dito pa sa hangin.
Kaya ko tayo gira eh.
Ilag na, ilag. Para dito pa sa hangin. Dorado! Bagong huli din ito mga kabising. Sabay doon sa sabay sa ano, sabay sa tuna.
Hindi na ilan ko. Ito, ano pa tayo?
Mong dito loob, mong. Ilan di papa? Mga 20. Sige.
Ay, dito na ano.
Ako magan... Ah, yun si ano ba alalay mo?
Bira, bira.
Ikaw maganso, Kim, ikaw.
Hindi ako magkakal.
Hindi alam.
Tama, ito yung bukod-bukod.
Sige, aribahan natin to.
Kaya arriba na, arriba ko na ako.
Kaya,
Bye.
parang ngayon pa lang nagsisimula itong mga isda na to eh.
Yan talaga, pag na itong pagbariliis, ayos lang yan kahit
Pagkaunti na yelo.
<laughs> Pag konti na yelo ba no?
konti lang.
Kaunti na yelo.
<laughs>
Kaya nakakaunti ng yelo, saan nalilipat? Nung marami pa yelo, ako magtuman.
Ando lang kanina yung gipaw ng barilis.
Saan?
Kung tayo nangangariba. Ay, sasagay lawa kayo, mga 10 di pala sa unahan.
Unahan natin?
Oo. Ano ka, Jumel pa, lapit.
Eh.
Kita-kita.
Ay, pero doon tayo sa malayo, sa Arriba.
Sa riban, naganito nga oh. Naganito oh. Iya.
Kaya nga doon tayo sa Arriba. Kaano lang natin.
Kaya kanina ba kanina?
Kahinto lang natin.
Hindi, tatakbo pa. Malapit-lapit pa pa.
Ah, natakbo ba tayo? Ah, malapit pa pala sa buya.
Malapit pa. Malapit na nakabuya na sa si Jumel.
Okay. Area ng area lang ah. Para baka kinainan siguro sila doon at hindi man nakaano si Jumil.
Kaya pa. Ha?
Gagawa talaga tayong paraan nito ba? Kailangan makagawa tayong ganso. May ganso pa ako dyan ay. Dalawa. Wala lang kahoy.
Kawayan.
Kakuha ng kawayan talaga gawa natin ito.
Kawayan nga, mahaba-haba ba?
Ganda sana yung kawayan na yung ano. Matigas. Mga kuha na yung kumakain na isda. Yung mga ano na. Tulad nung una na mga ngayon ay may sukat na. Tigas mga kabising, matigas. Lumalaban yung isda.
Ano, sinag ko na oh.
Okay, maingay.
Sinag no, may masinag mo yan, malalim. May PD pa, di pa.
Bayaan nyo lang yan.
Yung sige tayo.
Lagdong, malapit.
Ah,
Wala pa, wala pa. Ayan na, lagdong na.
Sulbong, sabay takbo.
Medyo higpit lang dyan ha, para hindi magano yung lagdong. Ayan, medyo ano lang. Minsan kasi pag luwagan bigla yung ano ay, napitik yung lagdong ay. Baka, kailangan ko na yatang ako ang bumira. <laughs>
Ano?
Pati, kasalanan mo yan, nag-brief ka.
Tawas, tawas.
Forma doon. Kaya nyo ito, balag apat na bultuhan. <laughs> Ikaw lang, butas naman. Paraw kapon. Wala break. Lawa sa poy. Ito ba? Tatalitan lawa sa
Tawas, tawas, tawas. Boy, tawas. <laughs> Sa tawas.
Dulas pa talaga ako. Dulas pa ako kanina eh.
Pangihinaw lang yan.
Ang ibig kong sabihin ba, yung kuhan, kuskus mo na yung nylon mo pa ganyan.
Pagbubukin!
Para hindi mahaluan.
Kanina mananaskas ako eh.
Ito na dito.
Pagka ano, kuskus mo na pa ganito ah. Lagay mo sa baba para hindi mahaluan ng kuhan.
Ano ko, pagkasin na dito. Ay,
Malayo na yung buya. Malayo na yung ano namin mga kabising kasi yung isda ay. Ngayon pala yung nakakuhan isda niya at kanina hindi nakaboylo.
Tsamba.
Dire-diretso kanina eh.
Hindi nakaboylo pagtakbo. Pag ganyan yung takbo niya, ay palutang.
Pag kami magpantasok. Ito, uy.
Palutang.
Dapat pagkalo, takon sila yun.
Tama lang yung lumutang kay para makailag tayo doon sa kuhan. Kaya kung tirik yun, sa ilalim ng daan ah.
Tuwan yan, tara, dugsong.
Kala ko sa na.
Bariles lang yan. Bah.
Baka yun pa ko sa kayo.
Samba natin siya.
Ayun, laki na yun. Hindi kaya yun, napakabigat na yun.
Aba, ito ang birador ng bultuhan. Next. Ah, simple lang. <laughs> Ala. <laughs>
Tingin niya kasi sa camera.
Simple lang magpalulos.
Tingin sa camera mo, ate yung camera mo na.
Ganda pa naman ang video mo.
Ano siya, nakabawi ay.
Ang ganda ng nagawa kong video sa idol ba? Yung pagganso mo ng lamarang. Oh. <laughs> Tuwang-tuwa mga viewers na yun ba? Ba, malakas. Malakas yung isda. Aba. Baka bultuhan na naman. <laughs> Bariles lang yan.
Sana ubos na yung isang kilo ko na nylon.
Ah. Bariles lang yan.
Tsambahan din.
Ah! Yahaya!
Nagutom lang ako.
<laughs>
Ilang araw din.
Nagutom lang ako, lang
Ha?
Ilang araw din.
Ilang araw dito? Sige lang.
Bro, bro, bro.
Bro, bro.
Bro, bro. Kasi.
Up. Ganda ng padlas, ganda ng tunog.
Ganda ng tulog ko. Sabi na sa amin yun.
<laughs> Ta, yun lang. Kaya kung pakoy yan.
Kagabi, pumunta na talaga kagabi.
<laughs> Kalaking pakoy.
Kape pa, kape.
Hindi talaga ako mga ano kagabi. Talagang nawala yung antok ko ba?
Kape, yan.
Gulat o gulat.
Sige kasing kape ay.
Sige kape.
Oo, yan.
Ano ko ba? Sabi ko, big hook man yata ito at nasa gilid ng pala.
Lumarle.
Lumarlin. Talagang wala. Kaya hindi ko kaya ito miray. Sabi ko.
<laughs>
Hindi ko ito aarihan.
Arihan mo.
Umalo yung palikpik. Abay pating! Sabi ko. Atras!
Parang pating talaga sa tingnan ng una eh.
Mga ganun pa yung pala. Palikpik.
Parang pating.
Eh, kung pating naman yun talagang napakalaki.
Ay, ito,
Pa, hindi
Tahanan.
malaki pa nga series.
kaya yung kan. Pag ganun kalaki ng palikpik ay talagang
Tagumpay si Regan.
Ta, dosa, kamo tao.
pa, Regan talaga tagumpay doon.
Ilang balik na rin ng motor yun.
<laughs>
<laughs>
Tagumpay si Regan doon.
Pakoy pala.
Ilang balik bisirigan doon, kung nahuli natin pa ko na yun.
<laughs>
Bibili din yun, sa sport, 50 ka kilo. Naabot pa na sa daan, pakoy.
Hindi na bibili yun.
Ha?
Pakoy na ano, maliit.
Ay, pakoy, di naman yun.
Ano yan, dito na yung pakoy.
Grada yata sila doon. Hindi naman nakaano mga series. Kaya nasibaran din yan doon. Ha? Ganyan pala ang style pala. Dangkal-dangkal pala. Oh.
Matangkal ano. Kwarta, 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 kwarta.
Dangkal-dangkal lang pala ang birada.
Kwarta, kwarta.
Angat talaga pag dangkal-dangkal no.
Dapat, ayaw tingin dyan kasi sa kamera.
<laughs>
Yol, bilar ka sa isa, Idol! Ay, kapay.
Pagkakataon sana yun, tayo, lakad ka sa pagulungan mo.
Dangkal ang kamay mo dyan. Sige. Sumabit sa buya. Mamaya.
Eh.
ECD mo? Ay, abot nga niyo ito, guys. Oo, kay pasayali.
Paano naman gumulot? Kaya ng pagdating ako eh.
Tuyo na yung mga lamarang. Eh, ano muna ito?
Tata mo.
Tuyo na. Ano mo muna, Kim? Itong sa inyo, Ed. Ano nyo muna? Lamarang nyo.
Kilos sa ano nagpasibat. Sa mga ata.
Plastarin mo na ang lamarang nyo. Wala pa naman to ah.
Ayan, dagdag na.
Ah, initan.
Wala ko talaga.
Huwag itong malaking pamalo.
Yung maliit lang.
Ba't yung malaki ang inano?
Yun na lang eh. Nahugot pa eh.
Ayaw. Bira!
Porma na si Kapising Idol. Pinormahan na.
Tara, tara, tara.
Bro.
Huwag sa loob, huwag. Ay, ba't nilalagay mo sa loob?
Nasa ibabaw.
Yan, sabit mo.
Pag tumakbo, hingaw.
Huwag palaging ito.
Bira, bira!
Tinamad na naman yung mga style na yan ba? Huwag kayong...
Bro, bro.
Nako. Kailangan anong mga kuwan nyo nang sundin nyo.
Bira, bira!
Kaya kita na. Bro, bro.
Bira!
Hila mo na, hila mo na.
Sabi, hawak ko ra. Diyan mo. Gigigil ako sa isda kaya. Pag-uusap ka sa. Pinagpawisan na eh.
Nagagtag pawis ni Idol ba? Aba.
Ha?
Isang kahon. <laughs> Kahon lang.
Kasabay oh.
Laman lang, walang laman.
May laman.
Hindi ka pang ganyan.
Litang luay.
Tandaan. Tandaan yan. Fish, ano, yung...
Doon ka, doon ka.
Ayos lang yan sandaan.
Hindi ako masanay mag-iintay.
Dahil kaya dyan na sa ko na.
Sabay, sabay ikot pa.
Ay,
Sing-sing, oy, sing-sing.
Maya, maya, maya. Isang ikot. Yan, yan, yan.
Sing-sing.
Yun.
Yo!
Palo.
Alis yan, alis yan.
Ay!
Higpitan mo yung nylon.
Yo!
Higpit bago. Gansoy ulit.
Hindi, patay na yan.
Ay, sirit na dugo.
Patay na yan. Pag sinabi ko patay na, patay na yan.
Mamaya, angat mo. Mamaya, mamaya, patay natin ito.
Natamaan yung ano kasi niya. Sa may puso, may hasang. Dudugo talaga yun. Okay. Papunta doon at para
Huwag ka nang hawak dapat.
mali ang... Ano masabi mo doon sa binira mga isda?
Payat.
Tigas mo, matigas silain.
Ano ba tang?
Sige kasi.
Ha? Tagaktak ng pawis mo, kabulas ka talaga ba? <laughs> Binabanas. Binabanas pala. Nainitan ka lang pala kaya tagaktak pawis mo. <laughs> Sige, riba, riba. Ano lalim Maria mo na yan?
Size lang.
Sa sinta? Bagong padlas ito ay 16 lalim. Bagong area talaga.
Oo, ang puras nahulog.
Ano mo, buhay ka yan.
Yan, bantayan mo. At sigurado kayo ang paghanapan ko. Kaya may karapatan kayong magalit. Pagalitan mo.
Ipuras! Iparaulo!
Yan, tama yan. <laughs> Hoy, baka itang isda ang mahulog. Ako naman magalit sa inyo. Ilagay sa baba. Aba. Sa baba, baba. Hindi dyan.
Talay. Sobrang
Baba, kahit dito lang muna.
Dito, dito, dito.
Doon, oh, kahit doon.
Dito sa pistuhan.
Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Hugas mo na, hugas. Huwag na nga dyan.
Oo nga, kumagay hindi kumpiyansa.
Tiil naman. Kumpiyansa, paano mo mailagay dito ah?
Habang inuhugasan, nakatali.
Hindi ka nga nagkumpiyansa ano. O, harap mo na saglit. Pag thumbnail, bilis. Alis. Hinarangan pa talaga. Huwag yung... O, harap. Bilisan.
Ngiti, ngiti.
Pagal talaga ba?
Ay, tagumpay.
Baba, ayoko ba? Para magkasya kayo dito sa kamera.
Diyan, ha? Ito.
Nakachamba din.
Ay, putik tiil. Sabay-sabay ka.
Nakachamba. Tara.
Sige, sige, sige.
Doon, doon, kuya. Pwede lang dyan. Mag-area pa ako. Kailangan, kailangan.
Doon, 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 doon.
Kwarentahan.
Ah, hindi na, oy.
Ito ka na kaliwa.
Oh, ipalikpik, baka mapugtal yung laman. Bahala kayo.
Ilawin.
<laughs> Ayun.
Sige, sige, sige. Arriba.
Chamba din.
Ayan po mga kabising, arriba na naman ulit kami. Arriba na naman kami. Yan, baka sakali makadagdag pa. Tuloy-tuloy lang sa area.
Yan mga fishing, area na naman sila ng panibagong latak. Area lang ng area. Baka makachamba. Ano lang, chamba-chamba lang ito. Area na naman ang panibago.
Oh, ayaw ko.
Okay. Gitna isa, gitna. Dandahan, huwag ibagsak. Tanggal mo na ganso.
Tahan na nga. Ano ito eh? Dugo?
Saan? Apa.
Inig baga. Kahit yung kaunti, nadami yan. Kaya tatanda mo ha.
Hindi, arriba na naman panibago.
Ito, ayusin.
May na. Ano yung muna ng ilo? Takpan. Yan.
Ako naman.
Kaya lang kayo, doon na kasi tayo, kaya na yung maganda.
Kayo magtipid sa pusit. Kaya nga kayo namumusit para ipain ay. Mumusit lang kayo para pang ano.
Pandain lang.
Hindi na. Panahon na niya ngayon, latak.
Ito na, may panggastos na sa ano. Lima pa.
Sige sa'yo ba natin ka na dyan? Kasi na, dami lamarang.
Kulang pa yan, oy. Kulang pa na bagay.
Sige, sige.
Kalimang piraso pa.
Sarado. Hawak sa takip.
Gutom na naman.
Lotos, lotos.
Galing mo muna yan. Huwag na kamay.